Well, good morning guys. Today is September 4. Nandito tayo ngayon sa may Labangan Bridge. At location nito, Calumpit, Bulacan. At mag-update tayo ngayon, road update mga ka-adventure para sa mga biyahe ngayong araw na to, September 4. At luluwas tayo ng Manila, tignan natin kung makakauwi tayo at i-update ko na rin kayo sa mga kalagayan ng kalsada doon sa mga dadaanan natin, especially dito sa Bulacan, sa may Bocaue, sa Balagtas, tsaka sa may Kawayan. Tignan natin kung passable sa mga motor. Ayan, gamit natin. Ito yung motor natin. Kasama natin sa likod yung ating OBR. At kita nyo naman, ito ang kondisyon dito ng ilog. At medyo galit ang ilog, no? Dahil mataas ang tubig. Medyo makulimlim pa rin sa buong paligid. Ayan. Kaya ayan ang mga kalagayan ng kondisyon ng kalsada rito sa Calumpit. Maraming mga motorista ang dumadaan. Marami din mga private vehicles. Tara, samahan ninyo kami. I-road update namin kayo mga ka-adventure para sa mga magbibiyahe. At mag-ingat po lahat sa mga nagpaplanong bumiyahe ngayong araw na to. Kung pupunta kayo dito sa bandang norte. Let's go! At nandito na tayo sa Kapitolyo, sa City Hall ng Malolos. Dito wala namang baha na nangyayari sa kasalukuyan. Okay naman ang daloy ng traffic mga ka-adventure. At banayad lang din ano, yung mga sasakyan na dumadaan dito ngayon. At nandito na tayo sa Robinson, Malolos. Okay naman, walang traffic. Time check, it's 8:55 na ng umaga. Ito mga ka-adventure, i-update ko kayo no, dito sa Guiguinto, Bulacan. Papa-exit na tayo ng Guiguinto. Ito yung update ko sa inyo na yung arko ng Malolos to Guiguinto, yan yung Guiguinto Welcome Arc na yan. Yan yung pinaka-arko ay tinanggal na at babaklasin na yan para paluluwagin.
Para hindi nakakaabala sa trapiko kasi kapag oras na, ayun oh, shout out.
Shout out.
Papalitan siya ng bago, palalaparin siya. Palalaparin. Para medyo lumuwag yung daan kasi kapag busy hours, matraffic dito eh, dahil sa congestion ng mga sasakyan dito sa arko. At ito sa likod natin yung pinagtanggalan, ano. Ayan. Sa tagal-tagal ng panahon, very historical tong arko na to. Ngayon natanggal na. Napalitan na. At yan ang update ko sa inyo dito sa Guiguinto. Yung welcome arc ng Malolos ay ginawa na. At kakanan na tayo rito, pa-exit na ng... Papunta na tayo ng Bocaue. Pero bago muna Bocaue, Balagtas. Ito ang update ko sa inyo dito guys, sa bandang Guiguinto, papuntang Balagtas. Ginagawa pa rin yung kalsada rito at tuloy-tuloy naman yung paggawa nila, no, ng rehabilitation ng kalsada. Kaya nga lang napapansin ko rito, medyo mabagal yung progress ng trabaho nila. Masyadong mabagal kasi matagal na to eh, oh. Halos sinabot na ng isang buwan mahigit ito. Ito pa lang din ang nagagawa nila. Kakabilang lane pa lang. At ayan guys, oh. Ito. Ayan. Nabali itong ating ano, extension ng Tapalodo. Nabali. Muntik na tayo maaksidente. Ayan oh. Putol. Sobrang ano. Sumagad kasi yung shock namin. Dahil gawa ng yung butas sa kalsada, oh. Hindi ko napansin. May nag-overtake kasing motor kaya nawala yung tingin ko sa kalsada. Ayan, yan may malaking ano diyan, oh. Diyan sumadlak yung gulong ng motor sa ulian kaya nabali. Doon kami nadali. Ang daming butas ng kalsada rito. Ayan, gawa ng nauubos, gawa ng ulan. Kaya mag-iingat kayo rito mga ka-adventure sa MacArthur Highway, ano. Ayan, tapat ng Pascual ba to? Ayan, Pascual Factories.
Dito, ayan, tapat ng MCGI Balagtas. Mag-iingat kayo dyan, maraming butas na daan, oh. Ayan, kita nyo naman, mga nauubos yung espalto sa daan. Sana DPWH gawin nyo ng parang kagad to. Nakakadisgrasya to sa mga motorista na kagaya ko, no? Mabuti na lang kamo, malayo pa yung kasunod kong truck. Kung nasemplang kami, baka napisa kami ng truck. Ayan, oh. Talagang mapapaiwas ka dyan, eh. Ayan, oh. Yan, yung kuha na yan. Doon kami muntik na sumemplang. Malaki yung butas doon sa kalsada. Tapos ito pa, oh. Ayan, doon pa. Ayan, kung makikita ninyo, oh. Ang daming nabubutas dito ng kalsada. Naubos na eh. Delikado pa yung mga maliliit na bato na yan. Madulas sa gulong ng motor yan. Ito, oh. Ayan, nakikita ninyo yan, mga butas. Mabuti na lang, medyo mabagal ang takbo namin. Hindi kami nagmamadali. Yung umovertake sa amin na motor, eh siguro papasok. Hindi ko na nakuha na ng video eh. Napatay ko yung GoPro natin. Dito yan, sa may bandang Balagtas na. Sira-sira na kasi yung aspalto rito eh. At yan na ang bell tower ng Balagtas. Ayan oh. Yan ang bell tower. Sa ngayon, gumagana yung oras. Tama naman. Time check, it's 9:40 na ng umaga. Dito na tayo sa Balagtas. Ito yung matraffic dito sa lugar na to. Nandito na tayo ngayon mga ka-adventure sa may Bocaue Public Market. Okay naman ang daloy ng traffic. Meron pa rin tayong mga motor na nakakasabay. At walang baha. Ito ngayon yung kondisyon ng ilog dito sa Bocaue River. Maganda sana yan kung na-dredging. Malaking bagay ang naitutulong ng dredging. Pero sabi ni BBM, wala raw kwenta yung dredging na yan. Temporary lang daw ang solusyon yan. Mainam naman yung temporary solusyon kaysa naman sa walang ginagawa, yung 5,500 na flood control mo. Ayan o. Sayang lang yung boto namin sa'yo.
Kung nade-dredging yan, lahat ng ilog dito sa Bulacan, pati doon sa Pampanga, hindi magdudulot ng baha, lalo na dyan sa inabot ng Tanay, sa Antipolo, sa Rizal. Grabe dyan. At ito naman ang kalagayan ng kondisyon ng kalsada rito sa Bocaue, Bulacan, ano? Sa may ano to eh, pandang Igulot Road dito sa MacArthur Highway. Papunta na tayo ng Marilao, Bulacan. Dito medyo maganda progress ng trabaho dito. Dalawang lane na yung nalalagyan ng semento, yung napapalitan. Sa left lane, yung kabila natin. Sana magtuloy-tuloy yung ganitong progress. Yan, dito yung papuntang Philippine Arena sa kaliwa. Yan, yung bagong gawang diversion road sa tabi ng Pure Gold. At yan mga ka-adventure, dito sa part ng papunta na to ng Marilao eh. Dito sa may tapat ng ano, SM Hypermarket. Medyo mataas ang ano rito, pumapasok doon sa tubig, papasok ng barangay na yan. Ayan na guys, dito medyo malalim nga ang tubig dito sa may bandang Marilao. Baha na ang lagwar, pati doon sa mga ilang loob ng barangay. Pero passable naman. Passable, kaya pa ng motor. Wag lang pagka naabutan na ng high tide to at sabayan pa ng ulan, talagang malalim na yung tubig dito. Dito na tayo ngayon mga ka-adventure sa may harap ng SM Marilao. Ito ang update natin dito. Ginagawa yung kalsada rito. Dito may binasag na silang kalsada rito. At sa kaliwa natin, yan ang SM City Marilao. At ang nakikita ninyong malaking structure, yan yung Philippine National Railroad na project na ginagawa rito, no? Yan ang isa sa mga pinakamalaking istasyon dito na ginagawa ngayon.
At dito sa bandang kanan, nabuhusan na yung kalsada. May mga ilan-ilan pang part na hindi pa nagagawa. At medyo matraffic lagi dito sa part ng SM Marilao na to. Gawa ng laging nagkakasalubong ang mga sasakyan dahil sa ginagawang daan. Ayan, lubog sa tubig baha. Ha? At sa tingin ko guys, hanggang dito na lang tayo. Hanggang dito ko na lang kayo may update sa harap ng SM City, ano? Along MacArthur Highway. Napakarami ng mga motor na nagtutulak dahil sa sobrang lalim ng tubig. Ayan, mga ibang riders, oh. At ito sa likod natin. Ayan, ang daming motor, nakapila. Sobrang lalim. Meron mga ilan na sumusubok. Ayun, oh. Pero marami na kaming nakasalubong na nagtutulak na ng motor dahil tumirik na. Ganyang kalalim ang tubig, baha. Meron pa ako nakikita, oh. May mga nagbabangka pa doon, oh. Ayun. Para lang makatawid. Tingnan natin kung makakaikot tayo dito sa loob ng SM. Meron akong daan na dito na alam eh. Kapag hindi baha doon, makakatawid tayo doon sa kabilang side. Palabas na ng crossing.
At ito guys, pumasok tayo dito sa isang subdivision ano, na tinatawag na Meralco. Papunta doon sa kabilang side ng kanina na lugar na binabaha. Dito ba? Tama ba?
At ito guys, nandito na tayo sa may loob ng Meralco Village, ano. Dito sana tayo sa shortcut papunta ng palabas ulit ng MacArthur sa bandang Marilao. Malapit na sa may Kawayan exit. At ipakikita ko lang sa inyo ang dahilan kung bakit nagbabaha doon. Ito yung ilog, nag-o-overflow na. At doon bumababa. Yan, yung ilog na yan, pababa na yan, hanggang doon na, palabas na ng MacArthur Highway. Kaya sobrang taas ng tubig doon dahil overflow itong ilog dito. Yan ang dahilan. At walang tigil ang pag-ulan mula kanina nang umalis kami. Kaya baha. Baha lahat.
<clears throat> Wala eh. At yan guys, nandito tayo ngayon sa Barangay Lias. At makikita ninyo, talagang wala na. Ito na yung pinakahuling alternative na madadaanan natin na naghanap tayo. Pero no choice. Nakikita ko sa malayo, lagpas tuhod na yung tubig. Sa tubig baha. Lagpas tubig, ano. Yung baha doon, no, sa pinakadulo, lagpas tuhod na. Grabe na, wala na. At kita nyo naman, talagang ginawa na natin ng paraan para lang makaluwas ng Manila. Pero wala, ito na yung pinaka last resource natin na madadaanan. Talagang zero. Kaya babalik na lang tayo doon sa Pampanga. Hindi tayo makakaluwas ng Manila ngayon. Kaya yun lang ang i-update ko sa inyo mga ka-adventure. Para sa mga bibiyahe din ng papunta ng MacArthur, pa northbound, eh wag muna kayo bumiyahe ngayong araw na to. Dahil napakalalim ng mga dadaanan na daan at mga kalsada. Hindi accessible para sa mga motor. Kahit mga four wheels, wala rin magawa doon sa MacArthur Highway sa tapat ng SM City. Sobrang lalim ng tubig. At yun guys, maraming salamat sa pagsama ninyo sa ating adventure. Don't forget to like, share, and subscribe. At ito ang update natin ngayong araw na to, September 4, para sa Bagyong Enteng at road update. See you guys.